Ayan, bumaba ako sa aking sasakyan. Today is Sunday. Dahil lalabas kami ni Trifina, ang aking ina, papunta sa San Gabriel kasi ah, paalis na po kasi ang aking tita, yung kapatid ng aking tatay, papunta sa Canada. So babalik sila ng Canada. Eh, napagdesisyonan ng aking mother dear Trifina na puntahan ang aking tita para syempre matagal na naman po silang hindi magkita. Tapos dumaan po kami dito sa may plaza. Siguro itinadhana po, itinakda ng ni God na dadaan po ako dito sa may simbahan. At nadatnan ko nga po yung matandang hinahanap ko na dapat kasali siya sa mga bibigyan ko ng regalo nung birthday ko. Tignan po natin. Nakapangbahay po ako niyan ha. Nakapangbahay lang po ako. Tignan po natin siya. Ayan, siya po yung hinahanap ko, si Nanang. Hi, Nanang. Good morning.
Pray, brothers and sisters, that my sacrifice of yours may be acceptable to God
Ilang taon ka na? Mano taon mo?
Ninety-three.
and the Almighty.
ninety-three.
May the Lord accept the sacrifice
Ninety-three.
Ah, so eighty plus ka pa yun.
praise and glory for our
Apay nagadula ko nga buy-buy king karait, sino di itan?
<laughs>
Sino di itan, Nanang?
Accept, O Lord, we pray, these sacrifices instituted by your commands,
Sabi sa Gabriel.
Ay, taga San Gabriel, apanag tata di San Gabriel, kadwa ni Nanang ko yung batik di lugan ko, kami nadalanan ka.
and through the sacred mysteries which we celebrate with you in your service, grace may complete the sanctifying
Ah, oo.
Alag papapigsa ka.
work by which you are pleased to create us.
Haana nga mga aladay ta buy-buy mo king karait mo.
Through Christ our Lord.
Ngam ingkang ka ti kwartam.
The Lord be with you. And with your spirit.
Wen, apay ta dati kasimba naglalak.
Lift up your hearts. We lift them up.
Apay dati kasimba naglalak.
Let us give thanks to the Lord our God.
Awan ti bulag.
Awang baon. Pumayag to di kabansikan.
It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, God, Holy Father, Almighty and eternal God, through Christ our Lord.
Wen, alaom day ti kwartam. Kwartam day ta wen. Lako. Wen, bye-bye. Kiss na Hmm. Bye-bye, Nana. Bye-bye tayo. Bye-bye.
For out of compassion for the waywardness that
Picture tayo.
Ama kinina, dahil yung balikan ti grasya.
is ours, he humbled himself and was born of the Virgin.
Ikam apo nginaldaw ti salung at nagingkana.
By the passion of the cross, he freed us from unending death, and by rising from the dead, he gave us life eternal.
Ama. Sika amat nakaburudak. Ti salung-at.
And so with angels and archangels, with thrones and dominions, and with all the hosts and powers of heaven, we sing the hymn of your glory as without
Mapada-pada. Ikam kaginayo ng kumapit sana. Pinalpahay kanyang ti grasya.
I love you, Nanang.
end we acclaim.
Inako, ang tagurori ni Nanang ko gilugang ko.
Oh.
eighty-five years old, ti taon na ni Nanang. Ipakita ko today ti video. Bye.
Okay, bye-bye.
Video ko si Nanang. Adati kami nagbay ko, birbirukan sun.
So ayan na nga. Naibigyan ko na rin po sa wakas si Lola, nahanap ko na rin po. So sa mga uh, nagchat-chat sa akin na siya yung pinapahanap at uh, na dapat kong tulungan, ayan. Mission accomplished, diba? Bago mag-October ten, matapos yung whole week na magse-celebrate ko ng birthday ko, since October one ang birthday ko, ay uh, nagawa ko pong hanapin. Ang bait po talaga ng Diyos. Maraming maraming salamat po kay God. Kasi, ayan, nakapangbahay, nakapangbahay po ako niyan, oh. Hindi pa po ako naligo niyan. Ayan. Kasama ko po ang aking nanay. Yan, oh, nakapark. Yes, Trifina! What will you say? Say hi to all my followers. Yan si Yari and Daya dati. So let's go, Trifina. Actually, <laughs> sa totoo lang, hindi po talaga ako nagdadala ng pera. Nagdala lang po ako talaga ng uh, one thousand pesos pang gasolina namin kay Trifina. Although, may gasolina man naman po yung sasakyan ko. Kasi wala naman kaming gagastusin. Kasi nag-breakfast naman po kami. Kasi kauwi lang ni Trifina, actually. Galing na po siya sa pagsisimba. Nagsisimba po siya doon sa Saint Jude kasi doon po siya apostolada. Pero siguro binigyan ng Diyos na talagang daanan ko ang Saint William Cathedral. Kasi dal, naka, nagbumalik pa kami ng bahay kasi may nakalimutan ako. Tapos, yun. Nagsubya di balay at inala kadami nala na ninanang ko. Tapos, di ay. Jack man amo supposed to be ag diversion kami pero siguro eh impaypag na ni Apo Diyos di sakak nga dumalan kami di dyan ay kwa. Di dyan ay yan ti uh, plaza ay ti Saint William, diba? Kaririing ko, pag pagkariring ko, pagriing ko, adani nanang ko si Mapot na nagapo na kimisa, diba? Tapos imbaga kanya na mapanta ka no di San Gabriel, ta? Uh, next week kat agpa Canada da antin kuna mapanta kami di Canada. So kuna na mapanta gar nga magsublita mo lang tada tilwalog to no malem tapada ka nagluwalog balay-balay. Yan. Happy Teacher's Day, Trifina Andaya. Diba?
Pumanaw nga ron nagkiksinsa.
One, apan uh, October fifteenth di flight ni Ante, agsubli di Canada. Uh, mabayag to managawi na, mga five years.
Dumawat ti mula na, tapanawan na ito.
Nya, dumawat ka man timulan, nagadulag timulamon.
Dati rus lang nga puraw, tawan ti rus ko, ang pamula nagpatay dagita rus ko.
Ka
Naminano nga di ka na ni rus iti rus na Ilong nagsabong di ba natay. Kung anda almara.
Diyos ko, eighty-five years old ka, day tapay lamula, ti apa mo ab abinara. Ay, apo Trifina. Luwa nga da kita duwa nga aso, nga gagatangam ti kanenda. Uh, nga dog food, nga hamo nga, hamo nga original, ay hamo nga original, hamo nga, awa mo breed na, di ba?
Natay dan di dinalala isang gabilawan abiyag. Ore may sa awan.
Askal mo, gagatangam ti dog food. O, ah.
Baba ka nang isip. Sa nabatit na dajay. Wala na biyag awan.
Nagado ti mulam, almost three hundred plus ti basit nakamasitera nga mulam.
Matawag na siya.
Awang mga ti may padagam nga mula ta semento mga ardam amin di sango ti balay kada likodan na.
Aga.
Pagmulaam kumadayta ta sagala ka man ti mula isulagan ti kaya mo ti papanan di San Gabriel hanga haan nga agi ag say goodbye or happy trip.
Ito kaya di buto.
Uh, happy trip Trifina.
Alak na kwarta nga
Ta apa ka magam agdawat ti mula. Yes, Trifina.
Butas na bundok.
Napakalaki misa tatay.
Why?
Nya oras ka nakimisa.
Para susuang, at di partingan di presidente kita punto le, pagana nga damo sang kapatid sa sagana mi, sagana. Uh, malbado mo dyan nagpati, nag-awit na mo.
Hmm, agoy.
Ila, ila, kwa, nabutusan. Baru nga nabutusan na presidente, naaba mo niya amin.
Napang napang ka nagpa-check up.
Kaya ito mga yan dyan. Ah,
Napang ka nagpa-check up ti lapayag mo.
una, nagpa-check up, lima gasot, na-discount na na lang sa gagasot.
Sino Sino doktor mo?
Martinez, binisitaan ako sa nga libaw, so di ay patpatak ko, kundi ay inom mga vitamina.
Ah. Ka aduma.
Nagadok tao, napanak titigat, mga launan. Di maanak. Adok tao na.
Wan ata nalaing nga doktor ni Doctor Martinez.
Wala na, kanta na lang dyan sa lanto, kanta kring ko na na. Di bangiran saan, so nga dati tada di na.
Anya kano kadurdurang ka.
Ano mga kinita nga kwa, adatraper, five ba sa trip na trapper, kaskas kini.
<laughs> Ah, Diyos ko, diba? Yung kagigising mo tapos wala ka ng toothbrush. Wala nang toothbrush. Wala nanang ko tigan. My beloved mom, diba? Uh, nagtakot si Agong na ni Trifina Andaya, oh.
Tawan tinaisir na nung di ko alam mo, mga trapper.
Oh, yung ilong ko hindi matangos. Diyos ko. Siya matangos. Siya, oh. Oh.
Okay, di nga niya nga kakuan te, kuan, marigatan ako ng, ay ko na nang kunana dyan dyan.
Aday, tama na. Erogi naman ti talak nga talak. Diyos ko, hindi kasya sa vlog ko yung talak niya.
Ang padok mo ako na niya, kuan. Na pakita ko na kita na trapper kung kunak ni matatay, no na eh, hindi. Hindi, di ko kaya nakaw Kuna ko.
Imagine na, eighty-five years old, pero nagpapalengke yan.
Lama lang akuri ko nakawa mo tinuti na ako na.
O, di ba nagpunta pa ng uh, kay sa clinic ni Doctor Martinez para magpa-check up sa tenga niya kasi uh, hangamak ang kulay di maisa. Natulog kasi musician iso na idi eh. Agkangkanta ti banda. Iso siguro na-expose masyado yung yung mga tenga niya, yung pandinig niya sa loud no, music, which we consider it as noise pollution. Kaya sa inyo mga kabataan, huwag masyadong expose sa headset na nakadikit yung sounds kasi uh, pag nagtagal, magkakaroon ng uh, magkakaroon kayo ng ear defect.
Di ka kano makasuot na ta di ka kano makanggaw kami talolwalo ta. Naka uyog man nakpanato nga nang makukutan to uyog wan panato ije.
Buti hindi na naman niya naisip magpakulay ng hair kasi puti na.
Ada mata, ada lapayag, ada agung, ada uyog.
Daldala, daldala, Trifina. That's my mom and I love her. Diba? Katulad nung kaninang matanda na tinulungan natin, binigyan natin ng pa-birthday.
Papo, papo,
Love na love ko sila. Mm. Iso no makakita kayo, iti babbaket wenno lalakay, nga adda pay la dita ruar, ngagtrabtrabaho, or tila dila konforme nga aramiden da, tapno laeng makatulong da ti pamilyada, aket no adda nawadwat nga kwarta tayo, wenno mabalin tayo itulong, itulong tayo. Tapno kasta, uh, makatulong tayo kadakwada. Iti wa, iti banag nga pagayatan ni Apo Diyos. Kadi, kagamin dagita nga banag ket pagayatan ni Apo Diyos. So kanya ket uh, aanhin ko yung mga pinagpapaguran ko, pinagpupuyatan ko, pinagtatrabahuan ko kung ako lang ang uh, nakikinabang. Dapat nakikinabang ang iyong pamilya at yung mga ibang tao. Diba? Uh, partida ni Trifina, diba? So to all of you, I hope that uh, this video will serve as a platform or an avenue, a channel for us to awaken our mind and spirit, our soul, that it is better to give than to receive. Because the more you give, the more blessings that will come in return. As is stated in the law of karma, what comes around goes around. So you will reap what you have sown. So kung anong itinanim mo sa iyong kapwa, yun ang aanihin mo. Happy blessed Sunday, everyone, and I love you from your number one timeless Yari Nathics.